What's up sa inyo mga ka-DudeFarm? For today's video ay bibisitahin natin ang isa nating kaibigan na nag-aalaga ng Brahma dito sa parteng Bulacan. Supposed to be matagal na siyang nag-aalaga ng Brahma at sobrang dami nito, no? Dami na itong alaga at grabe mga ka-DudeFarm, no? Isa rin natin siyang mentors pagdating sa pag-aalaga ng Brahma. Kaya tara mga ka-DudeFarm, samahan nyo kaming bisitahin ang kanyang munting backyard farm. At ayan na nga mga ka-DudeFarm, di namin na video yung paglabas namin ng Meycauayan, kaya dito na kami sa may bandang Marilao. At ayan mga ka-DudeFarm, nasa Bocaue agad, no? Ang bilis lang ng biyahe. Supposed to be, kinakat lang namin to, no? Dahil masyadong malayo. At motor lang po ang ating dinala. Ayan, kasakasama natin yung maliit na makulit na bata at ang aking asawa, no? So nag-bonding rides na naman kami mga ka-DudeFarm, no? Kasi from Meycauayan, Bulacan ay tatakbo tayo, ay este <laughs> magmumotor tayo papuntang Baliwag. Supposed to be mga ka-DudeFarm, no? Napa, kung mapapansin nyo mga ka-DudeFarm ay medyo may kalayuan din tong Baliwag sa atin sa Meycauayan, no? At ayan mga ka-DudeFarm, kung nadaanan po namin kayo at dito sa video na to, please pa-comment naman kung tagasan kayo para ma-shoutout din po namin kayo mga ka-DudeFarm, no? At pamilyar naman kayo dyan sa Balagtas Bypass. So ayan. Dyan mga ka-DudeFarm ay meron kaming pinagpahingahan dyan, no? Kasi sobrang ganda ng view at napakalamig, oh. Ayan, so alis na ulit tayo dyan mga ka-DudeFarm. Tulog na yung ating batang makulit. Ayan mga ka-DudeFarm, palabas na tayo at ng bypass ay papasok naman tayo sa lugar ng bayan ng Pulilan, Bulacan. Ayan, napakaganda talaga dito sa Pulilan, no? At kung mapapansin nyo, ito ay napapalibutan ng sapa. At ayan mga ka-DudeFarm, nasa S M Pulilan na po tayo. At ayan mga ka-DudeFarm, kung mapapansin nyo dyan yung kalabaw, no? Yan ang mga, yan yung palatandaan, nasa Pulilan na po kayo. Yun ang sabi nila, no? <laughs> At ayan, papasok naman tayo ng Baliwag. So ayan, nasa S M Baliwag na tayo at medyo malapit na tayo sa ating bibisitahin tropa, no? Supposed to be idol talaga natin to. At ayan mga ka-DudeFarm, nandito na tayo sa kanyang backyard farm. Actually, tatlong farm na ito, no? At ito lang ang napansin ko dito dahil kahit sabihin mo na sobrang liit lang ng area, pero centralized talaga yung pagkakagawa. Sobrang ganda, ang lupit. Natu-, natutuwa ako at napakarami. Kung mapapansin nyo, maliit lang yung area niya pero napakaraming manok naman na Brahma ang nandito sa kanya. Ba't ibang klase ng mga Brahma? Supposed to be parang nagko-kolekta to ng Brahma, no? So ayan mga ka-DudeFarm, medyo pamilyar na ba kayo kung kanino to at tagas at tagasan talaga to? Ayan. Mas lalong mapapamilyar kayo sa dami ng kanyang mga Brahma mga ka-DudeFarm. Sobrang hindi naman ganun kaliitan pero supposed to be mas malaki pa yung area natin sa kanya.
dito sa backyard niya. Pero grabe, napakarami ng kanyang mga Brahma, nakakatuwa, no? Halos lahat pag umikot ka, Brahma <laughs> yung makikita mo. At isa nga po palang mentor natin to, no? Supposed to be hindi na namin pinakita yung pagpunta namin nagpasok kasi nga medyo nag-usap kami dyan. At yun nga, medyo show si sir, no? Sobrang humble pa. At talagang ayaw niya magpakita sa mga video. Ayaw niya talaga. Kaya ginagalang naman natin to mga ka-Dude Farm, no? At ayan, mas lalo kayo mapapamilyar dyan sa area na yan, no? Nakakatuwa kasi grabe, kahit umuulan ng kaunti dito sa farm niya, ay napakalakas ng mga manok nito, sobra. Ang lalaki mga ka-Dude Farm. Dito mo makikita talagang iba't ibang uri ng Brahma mo. So supposed to be, puntahan nyo lang to dito sa area niya at talagang welcome na welcome naman kayo sa kanya. Ayan, napakarami naman kasi talagang mga Brahma niya, no? Ayan. At matitibay, malalakas talaga mga ka-Dude Farm. Nakakabilib, no? Ang ganda ng pagkakagawa niya dito ng mga idea niya, no? So ayan, no? So ayan mga ka-Dude Farm, no? Meron na ba kayong naaninag na kung kanino ba tong backyard farm na to, mga ka-Dude Farm? Actually, hindi ito matawag na backyard kasi parang farm talaga siya mga ka-Dude Farm, pero sobrang dami. At ayan, nakita nyo naman, no? Kaya malalaman nyo mga ka-Dude Farm kung kanino na nga ba talaga itong itong farming, ah, farm ng Brahma na makakanda, bulol-bulol tayo, no? Supposed to be mga ka-Dude Farm, hindi lang pagbisita ang ating pakay dito dahil mang-aampon tayo ng one pair blue moted na Belgium line. So ayan, ayan nga po pala yung row. Hindi namin na-videoan yung hen dito mga ka-Dude Farm, no? Kaya i-release na lang namin mga ka-Dude. Kaya hanggang dito na lang po ang aming video. Maraming maraming salamat po sa inyong kaunting tiwala mga ka-Dude Farm. Nawa naman pa, mapalaki pa natin to, no? Maraming maraming salamat talaga. Please follow and share ng aming mga munting vlog kaya para naman updated kayo sa ating mga vlog mga ka-Dude Farm. Oh. Hanggang dito na lang. Goodbye and thank you!